Na tayo! Carlos!
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dahil nga sa nangyaring aksidente dito kay Zoey ay mabibisto na nga ba ang kanyang tinatagong sikreto? Dahil na nga sa critical nga ang kondisyon ni Zoey at sobra at grabe nga ang dugo na lumabas sa kanya, kaya kailangan niyang salinan ng dugo at kailangan ng doktor na kasing dugo rin ni Zoey. At dito ay nang malaman nga ni Doctor R J Tanyag ang nangyari kay Zoey ay dali-dali ngang pumunta ito sa Apex kasi nga si Zoey ay dinala ng mga, uh, um, ng ambulance doon sa Apex, at dito nakilala nga nila na ito ay si Zoey Tanyag ang inaakala nila anak din ni Doctor R J Tanyag. Kaya naman dali-dali ngang si Nurse Ivan ang tumawag doon kay Doctor R J Tanyag para ipaalam ang nangyaring aksidente dito kay Zoey. Dito ay sobrang pag-alala nga ang, ah, nararamdaman ni Doctor R J Tanyag na makita niya nga ang sitwasyon nitong si Zoey, at mas lalo pa siyang kinabahan ng sinabi ng doktor na critical nga ang kondisyon ni Zoey at kailangan niyang salinan ng mga dugo, kung hindi ay baka mamatay nga itong si Zoey. Kaya naman sinabi ni Doctor R J Tanyag na ah, magdodonate siya ng dugo kasi nga siya yung ama. At yun nga ay kinuha na na siya ng test ng dugo kung magkamatch nga sila, pero laking gulat nga ng doktor na, na gumagamot dito kay Zoey nang malaman nga na hindi match ang dugo ni Doctor R J Tanyag at ni Zoey Tanyag. Kaya naman mas lalong nagtaka itong doktor. At dito ay pinatawag nga si Doctor R J Tanyag at sinabi nga ang problema. Sinabi niya dito na, Doctor R J Tanyag, alam kong magugulat kayo pero ito yung resulta na hindi kayo magkamatch ng dugo ng anak niyong si Zoey. At dito ay nagtataka nga itong si R J, bakit hindi sila magkamatch ng dugo ni Zoey, eh, anak niya itong si Zoey. Dito ay pinaliwanag din ng doktor na baka daw si Moira, yung nanay, ay magkamatch nga sila ng dugo. Pero ayon nga kay R J, imposible na hindi sila magkamatch nga ng dugo ni Zoey dahil sariling dugo at laman niya ito at anak niya nga itong si Zoey. Pero yun nga ay wala nang magagawa pa si Doctor R J Tanyag kasi nga Hindi talaga pwede na isalin yung dugo niya sa dugo ni Zoey dahil nga hindi ito magkamatch. Kaya naman dito laking pagpalaisipan kay Doctor R J Tanyag ang nangyari kahit ito nga si Giselle ay nagtataka at malaking katanungan sa mga uta o utak nila kung bakit hindi magkamatch itong si Zoey at si Doctor R J Tanyag. Kaya naman itong si Giselle ay nagpresenta din na kung pwede ay siya na lang daw ang mag-donate o magpa-test ng dugo, baka nga magkamatch sila kasi nga siya daw yung tiyahin ni Zoey. At yun nga ay nagpa-test nga itong si Giselle, pero laking pakidismaya nila at malaking katanungan sa kanila at nagtatanong ang bawat isa kung bakit hindi sila magkamatch kasi nga hiya, posible naman yun na mangyayari na magkamatch din itong si Giselle dahil nga magka, ah, mag-anak din sila at tiyahin nga ni Zoey itong si Giselle, kapatid ni R J. Pero yun nga, kahit anong gawin nila ay hindi nga magkamatch yung dugo nila dahil naman si Zoey ay hindi naman talaga totoong tanyag. Kaya naman dito ay napatanong, kaya naman ito si Giselle ay hindi nga mapigilan na mapatanong dito kay Doctor R J Tanyag at sinabi na, ah, R J, totoo nga ba na anak mo itong si Zoey? Bakit or imposible naman na hindi kayo magkamatch ng dugo? Eh anak mo siya. Sino ang ama ni Zoey? Dito ay nagpapaisip yung dalawa kung ano nga ba ang totoong pagkatao ni Zoey at bakit hindi sila magkamatch ng dugo at ganon din itong si Moira. Paano nangyari yon na anak ni R J? Posible kaya na hindi nga sila magkamatch ng dugo? Dahil nga sa hindi naman talaga totoong anak ni Doctor R J Tanyag itong si Zoey. Kaya malalaman natin kung ano nga ba ang maaari pang mangyari dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. Magiging at uh, katapusan na kaya ni Zoey na malalaman ng lahat ang kanyang nak-, pinakatago-tagong sikreto at sino kaya ang maaaring mag-donate ng dugo para dito kay Zoey.